Cute yung dalawa dyan ah.
Yay! May stroller na sila.
Makulit oh, makulit.
<laughs> Makulit talaga yung isa, si Tokyo.
Tokyo!
<laughs> Nakikipaglaro siya eh.
Ito nanginginig eh.
Si Pari naginginig. <laughs> Actually, actually. Hamster. Oo, oo, oo.
Ala.
Hala, nakipagharutan.
Ito ay sus nako.
Yung isa ano.
Ito ba? Nakakagigil to.
<laughs> Harot, di ba?
Yung isa nanginginig eh.
Harot yan eh.
Oh, ano, hindi ka lalab...
Collar.
Ah, ano, yung, yung kasama mo dyan. Oo, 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 maapakan mo yung kasama.
<laughs> Actually, napakan niya yan.
Kawawa naman to. Kawawa naman.
<laughs> Tingnan mo, nakatingin lang si Paris.
Oh, huwag ka na manginig.
Si Tokyo, oh, makulit eh. Oh, nakikipagharutan kasi.
Yung ano na lang kaya yung sa body?
Yun nga, feeling ko nga yung sa body.
Yung sa body na lang kaya kasi mag...
Oh, harness na lang tayo, dalawa.
Harness, oo.
Mas maganda yon.